Naghiwalay na ba sina Anthony Jennings at Jam Villanueva? Ang non-showbiz girlfriend ni Anthony Jennings na si Jam Villanueva ay tila nagpahiwatig ng hiwalayan matapos mapansin ng netizens ang kanyang mga repost sa social media na may kinalaman sa heartbreak at pagtataksil. Nag-repost si Jam Villanueva ng ilang TikTok videos sa kanyang page, kabilang ang isang clip mula sa American TV series na "Shameless," kung saan makikita ang karakter ni Emmy Rossum na naglalakad palayo. Ang caption ay nagsasabing, "Finding out what they did behind my back." Isa pang video na kanyang ibinahagi ay may caption na, "The audacity to act like nothing happened. As if they didn't disrespect and hurt people, ruin someone's mental health and cause trauma." Ano kaya ang dahilan ng mga cryptic post na ito ni Jam Villanueva? Tila nagkaugnay din si Jam Villanueva sa isang video kung saan sinabi ng uploader, "Will never forget your conversation with the girl you told me not to worry about." Nagpahiwatig pa siya tungkol sa pag-save ng reputasyon ng isang tao, na may caption na nagsasabing, "Saving your reputation from the start till the very end, keep not saying any story and everything is solved. There are things better left unsaid." Iba pang mga reposted videos ni Jam Villanueva ay tungkol sa "drowned in tears" at kung paano "girl instinct is always finding out everything." Sinasabi ba nito na may matinding pinagdaanan si Jam sa kanilang relasyon ni Anthony Jennings? Maraming netizens ang nag-iisip na ang cryptic remarks ni Jam Villanueva ay patungkol sa relasyon nila ni Anthony Jennings, at may ilan ding nag-ugnay sa love team partner ni Jennings na si Maris Racal sa umano ay paghihiwalay ng dalawa. Gayunpaman, wala pang pahayag mula kina Jam Villanueva, Anthony Jennings, at Maris Racal tungkol sa issue. Bakit kaya hindi pa nila sinasagot ang mga usap-usapan? Samantala, sa isang panayam noong Pebrero 2024, nagbahagi si Anthony Jennings tungkol sa kanilang 5 taong relasyon ni Jam Villanueva at nagpahayag ng pasasalamat sa pagiging maunawain nito sa kanyang trabaho. "Support naman siya sa lahat ng ginagawa ko. Lagi ko naman sinasabi sa kanya at syempre communication is the key pa rin talaga," ani Anthony Jennings. "Kailangan pa rin kausapin, ipaintindi yung line of work mo kasi sa showbiz, mahirap intindihin yung trabaho natin. And happy naman ako kasi minsan ka lang din makatagpo ng tao na nakakaintindi ng ginagawa mo," dagdag pa niya. Patuloy pa rin kaya ang kanilang maayos na komunikasyon ngayon? Marami pa ring haka-haka tungkol sa estado ng relasyon nina Anthony Jennings at Jam Villanueva, lalo na sa mga cryptic posts at mga kaganapan sa social media. Mukhang naghihintay ang mga tagahanga ng opisyal na pahayag mula sa kanila. Magkakaroon kaya ng pag-amin mula sa kanila sa mga susunod na araw?